Ito na guys, nagrematyahan na sila. Ayan na sila guys, ayun na! Alright guys, so ngayon dito nga pala tayo sa M C C ng Bulacan. So ngayon nagpatingting na, so mag-start na yung karera. So ayan sila guys, medyo uh, madami sila. Ito yung uh, road bike racing.
A few moments later.
Yun yan ang unang ikot nila. So napakatulin. Mamaya mas tutulin pa yan guys. Yun na yan, pangalawang ikot nila. Lalong tumulin na nga guys. Nag fifty-five sila. Yun na yan, buo pa rin ang grupo. Ito nga pala ay twenty laps yung kanilang pag-iikot dito. Nagkakulangan sa trangko, may sumigaw dyan. Yun nga, walang pumalit sa trangko.
A few moments later.
Pag-ikot nila ulit, ayan, nagawatak-watak na sila. So, putol ang kanilang pilaton. Alright, so yan guys. Uh, talagang napakatuloy ng takbo nila. Umaabot ng fifty-five kilometers per hour. So yan, matira ang matibay dito. Alright, so hindi pa rin nabuo ang grupo. So yan sila guys. So pagdating lang sa kurba, medyo uh, bumabagal sila at doon sila nagkakapang-abot. So yan, paisa-isa din sila. Watak-watak pa din. Din ayan, buo na rin ang, ang pilaton. Hihintayin lang natin pagbalik nila dahil bumabagal sila doon sa kurbada. So ayan, nabuo na uli ang pilaton. Sabay-sabay na naman sila. May naunang dalawa at may sumibat oh, napakatuloy noon, solo niya. So ayan, buo ang grupo. Pagdating ulit sa kanto, naabutan yan. Ang pinakamahirap dito guys, yung pag-angat dyan. Grabing angatan yan. So ayan guys, lumatingting na means uh, isang ikot na lang yan, isang laps na lang din. Magre-rematihan na sila. So makikita natin dito kung sino ang mananalo. So ayan guys. Tingnan natin kung sino ang kukuha dito. Tulin yan guys. Yan na, rimatihan guys. Kita nyo guys yung rimatihan nila. Ang nanalo dito ay si uh, Kamingaw. Sobrang tulin ng kanyang angat. Napakatulis ng dala niya. Napakaganda ng kanyang diskarte. Thank you guys sa inyong panonood. Maraming salamat po. Bye bye.